Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So samahan nyo nga muna ako maghugas itong mga hugasin ko dahil tambak na nga at netong hapon na nga ako nakapaghugas. Hugasin pa nga to simula kaninang umaga hanggang sa magtanghali at ngayon ko pa nga lang nahugasan. Hindi rin kasi talaga maganda yung pakiramdam ko at alam nyo naman pagka ganito nga yung panahon eh talaga namang uso ang sakit. Nung nakaraan nga eh bumuti-buti na yung pakiramdam ko, ngayon nga eh bumabalik na naman. Tapos sabayan pa nga ng effect ng cetirizine kaya naman talaga nanlalambot at inaantok ako. Kahit nga yung mga anak ko eh parehas nang inuubo sila ngayon. Nauna nga nagkaubo si Sena tapos nahawaan na nga si Gia at ako naman ang sumunod. So eto, tapos na nga ako niya maghugas tapos sinunod ko naman dito sa may CR. So ang dami nga nagsasabi na hindi nga daw magtatagal yung mga dikit nito mga pinagdidikit ko dito sa CR, pero eto hanggang ngayon nga eh matibay pa sa relasyon nyo, charis. Sabi ko naman kasi talaga sa inyo, pag ikoko nga eh maganda talaga ang quality. Baka naman kasi yung sinasabi nyong toothbrush holder ay ibang brand po, kaya naman ang bilis nga natanggal yung dikit. Abay kahit nga dyan namin pinapatong yung mga pinaghubaran namin, kahit nga minsan patong-patong na eh hindi pa rin talaga natitinag yung dikit niya. Kahit nga itong mga pinagpapatungan ko ng sabon kahit nababasa-basa yan eh napakadikit pa rin talaga. Dinikit ko nga to dito October 25 pa, so mahigit 1 month na nga at kayo na nga lang ang humusga kung gaano nga siya kadikit. At bago nga ako magsimula mag-brush ng dingding, eh binabaran ko nga muna itong bowl. Tapos ito nga ang panlilinis ko dito sa may CR, eh nagkanaw nga lang ako dyan ng dalawang scoop ng powder. So eto nga ang hawak ko dito ay isa sa mga favorite kong panlinis dito sa bahay. Kung dati talaga ay natatagalan ako maglinis ng CR, ngayon nga ay napabilis na. Bukod nga ron ay hindi ako masyadong napapagod magkuskos dahil kita nyo naman eto nga ang gamit ko dito ay electric na. Rechargeable nga ito, tapos meron na nga rin siyang 7 brushes na pwede mong pagpalit-palitin depende nga sa kung ano yung kailangan mo. Tulad na nga lang ng ipinalit ko dito na pointed brush at tamang-tama nga to sa mga sulok-sulok na mahirap abutin. O diba, less effort na nga yung paglilinis ng CR ngayon. Kaya naman must have talaga to sa ating mga nanay para nga mas mapabilis yung mga gawain natin. Ay naku, mi, deserve mo talaga tong pamasko ngayong Pasko, kaya naman i-add to cart at checkout mo na nga yan. Yung link nasa comment section. Meron nga rin yung handle na kasing haba ng sa mop, kaso nga lang hindi ko na naipakita at hindi ko naman nagamit. Maganda kasi yun kung medyo mataas-taas nga yung lilinisin mo. Pati nga rito sa tabo at saka timba ay hindi ko na nga rin pinalagpas para nga hindi na rin ako mahirapan. At finally nga natapos na nga rin ako maglinis ng CR. At neto namang hapon lumabas nga kami ng daddy para nga pumunta dito sa kanto at mag-cash out. Binawasan ko nga muna yung commission ko sa Shopee para nga makabili ako ng gamot. Bumili na nga rin pala ako kanina ng gift wrap na pampasko dahil may babalutin nga akong regalo. O Diba? Sana all may natatanggap na gift, charis. Dalawang piraso na nga yung binili ko dahil alam ko naman na hindi talaga magkakasya yung isang piraso lang. Makwento ko na nga rin na every Christmas talaga ay nagbabalot ako ng taglimang gift para nga sa dalawa kong anak. Gusto ko kasi maalala nila to na every year nga ay nakakatanggap sila ng mga regalo sa amin. Does it matter naman kung mumurahin lang yung regalo natin na mahalaga nga eh meron silang matanggap. Dahil hanggang sa tumanda nga sila eh maaalala nga nila yan at ititreasure nga nila na every Christmas eh meron silang gift. Hindi naman ako bumibili ng mamahalin dahil limang gift nga yun eh masakit talaga sa bulsa. Yung binibili ko lang naman sa kanila eh simple lang na alam kong magugustuhan talaga nila. Anyway, malapit na nga yung Christmas party ng mga bagets at malapit na rin ang Pasko. May naisip na ba kayong pangregalo sa kanila? Isa nga to sa mga pwedeng-pwede nyong ipangregalo sa mga bagets at talaga namang magugustuhan nila to. At syempre, pang girl nga lang to dahil isa nga siyang makeup kit. Ang plano ko talaga eh ito nga yung ibibigay ko sa kanya sa Christmas party nila pang Santa gift. Kaso nga lang nung dumating to eh nakita niya nga kaya naman hindi ko na naitago pa. Perfect nga to sa mga kids na kikay na kikay at mahilig nga sa makeup. Sobrang nagustuhan nga din to ng bunso ko dahil napakahilig nga din nun sa makeup. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!